Hooray! Hindi mo ma-imagine kung gaano ako kasaya para sa aking kaarawan!
Mary, humaplos ka na! Oras na para sa cake!
Ang pinakamagandang cake na inihanda ng chef.
Hooray! Ang ganda at marahil masarap! Oh, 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 oh. Sa kaarawan ko, naiwang walang cake. At anong gagawin? Gustong-gusto ko talaga. Oh, patawarin mo ako. Gagawan ninyo ako ng cake. Wow!
Alex, huwag nang magbiro. Tingnan mo, may ibinigay si Kate na gawain sa atin.
Oh, sige.
Ito ay dinosaur!
Oh, oo kaibigan, kailangan mong hawakan ito ng maingat.
Lola, salamat sa iyong tulong. Ngayon, kailangang basagin ang itlog na ito at... Ay, ang balat? Paano ko ito aalisin? Ang mga hilaw na itlog ay ang baho.
Oh, kalma lang. Ngayon ipapakita ko sa iyo ang isang life hack. Kung may hindi kailangan na shell sa plato, pwede mo itong alisin gamit ang isa pang shell. Ayos! Mary, ibigay mo sa akin ang asukal. Kailangan ko rin ito. Oh! Oh, dahil sa'yo natabunan ako ng asukal mula ulo hanggang paa.
Oops!
Oh, sige lang. Hindi ako nagagalit. Walang makakaabala sa akin mula sa aking cake. Oh, hey Alex, tama na. Kailangan natin ng kaunting asukal.
Oo, akala ko kailangan ko ng marami. Mabuti na lang at dahan-dahan kong ibinuhos ang kaunting dami.
Magaling!
Anong klaseng cake ang walang asukal? Mas marami! Mas mabuti!
Oh, ano ang ginawa mo?
Inggit ka lang sa cake ko! Ngayon, gagamitin na ang gatas. Kailangan lang malaman. Oh, oh, hindi. Oh, sige, tuloy na tayo. Ang galing! Ah, tama! Harina! Meron din akong isang buong bag. Amoy! Oh, ah, oh, parang walang amoy.
Tingnan mo siya.
Ah, multo, tulong!
Lola, anong ginagawa mo? Ako ito, si Alex. May harina lang sa mukha ko.
Oh, hindi kita nakilala. Oh, pasensya na, Mary.
Sa palagay ko ay sapat na ang harina sa aking dough. Panahon na para haluin ito. Hindi interesante kung gamit ang whisk. Mas mabilis gamit ang kamay.
Oh, Mary, tingnan mo kung gaano siya kawalang hiya. Oh, ang mga tao ay partikular na nag-imbento ng panghalo para dyan. Isang mahusay na bagay.
Wag mo since perfecto. Pero sa ideal na masa, kailangan ng espesyal na aparato na magiging responsable para makamit ang tamang konsistensya ng masa.
Oh! Paano naman ang mga kamay? Para magawa ang lahat ng pinakamahusay, kailangan gawin ang lahat ng may pagmamahal. Ano ang kulang sa aking halo? Oh, magdadagdag ako ng kakao. Tiyak na magiging mas masarap ito. Oh, tingnan mo kung anong kagandahan ang nagawa. Panahon na para ihurno ito sa oven.
Talagang astig! At nagpasya akong magmerienda! Oh, nahulog ko pa ang isang cookie sa masa, pero ito'y isang senyales. Bakit hindi ko idagdag ang ilang Oreo cookies sa aking cake? Cookies na kailangang durugin hanggang maging pino, ganun lang!
Oh, magandang idea. Talagang kaya niyang kumuha ng isang napakagandang bagay.
At gagawin ko marahil na makulay ang kalikasan ng magiging cake ko para mas maging maliwanag at mas maganda ito. Ang nagresultang halo ay dapat punuin ng mga Oreo crumbs. Pagkatapos nito, maaari mo nang ilagay ang cake sa oven. Kaunti pa at ganap na itong magiging handa. Mary, ikaw na lang ang natitira!
Oh, kalma lang. Ang pinakamasarap na cake ay dapat mas matagal ihanda. Gusto ko rin ang ideya ng paghahalo ng kulay. Sa kaso ko, magkakaroon ng mas maraming kulay. Hahatiin ko ang halo sa maliit na mga platito tapos hahaluin gamit ang may kulay na pintura. Tapos na. Oras na para maghurno. Ito ang mga hulmahan. Ay! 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 Nako! Hindi.
Oh, sobrang pagod ni Lola, kaya nakatulog siya. Tingnan mo kung gaano siya ka-cute.
Tahimik. Hindi ito isang sombrero, kundi ang aking panghurnong lalagyan. Ibubuhos ko ang halo ng parehong kulay sa bawat hulma at lahat ng ito ay kailangang lutuin. Gawin natin ito.
Oh, lutong na. Sige, susunugin ko na ang lahat ngayon. Oh, napagtagumpayan ko itong makahugot sa oras. Kaya maaari mong ipagpatuloy ang pagluto ng cake. Sa ngayon, meron akong kalahating mangkok na magsisilbing base para sa cake. Ngayon, kailangan itong punuin ng strawberry syrup, ngunit kailangan mo itong gawin sa tulong ng ganoong klase ng hulmahan. Papayagan nitong kumalat ang syrup ng pantay. Pero maaari mo ring ilagay ang mga kulay na asukal na mangkok doon. At para hindi lang ito basta cake, kundi isang damit ng prinsesa, kailangan mong idagdag ang prinsesa mismo. Oh, ano sa palagay mo ang ideyang ito? Sa tingin ko, matutuwa si Kate.
Oh, tapos na rin ako. Tingnan mo kung gaano kaganda ang maliit na pusong nakuha ko. Sa pagitan ng mga layer ng sponge cake, magkakaroon ng masarap na marshmallow na pwedeng dilaan. Ang sarap nito! Bakit hindi ko subukan habang ginagawa ko ito? Hindi niya rin mapapansin. Sige, at masarap!
Obra maestra! Teka, ano ang ginagawa mo?
Oh, sige na. Ayusin ko ang butas. Dagdagan ng likidong marshmallow ito. Ah, napakarami! At sa pangkalahatan, kailangan kong takpan ang buong ibabaw ng cake para maging Snow White. Pero hindi pa doon natatapos. Bukod pa rito, idedekorasyon ko ang cake gamit ang tsokolate. Magiging masarap at napakaganda nito. At kaunting kindi. Ah, perpekto!
Mukhang maayos yan. Mary, ikaw?
Halos tapos na rin ako. Nakakuha ako ng makikinang na mga layer ng biskwit. Magkakaroon din ng likidong marshmallow sa pagitan nito. At saka, si Alex, ninakaw niya ang ideya ko. Gusto ko rin gawing parang Snow White ang cake. At gagawin ko ito. Ngayon, kailangan kong tiyakin na pantay-pantay ang pagkakaayos ng mga makukulay na bola sa ibabaw ng cake na ito. Dapat itong gawin ng maingat para hindi bumagsak ang cake. Oh, Lola, isara mo ang bibig mo. Bastos lang ito. At saka, hindi pa tapos. Ang huling bahagi ay isang bahaghari na lalabas sa itaas ng cake na ito. At ilang ulap. Whipped cream. Tingnan mo ang ganda. Sige. Hindi ko mapigilang ilagay ang isang matamis na unicorn sa cake.
Oh, ang ganda. Kate, nasa iyo ang pagpili.
Oh, wow! Ang ganda ng lahat ng mga cake! Lola, palagi kong pinangarap ang ganitong klase ng cake. Anong ganda! Napakatalino ng ideya. Natitira na lang ay tikman ito. Gawin natin ito! Perpekto! Oh, pwede ko bang kainin ang prinsesa din? Sandali, hindi gumagana. Karton ba ito? Nakakadiri! Umaasa akong makakain ng prinsesa. Well, oras na para tikman ang cake mula kay Alex. Hmm? Gustong-gusto ko ang tsokolate. Pero ngayon, kailangan nating subukan ang buong cake. Gawin natin ito. Oh, kamangha-mangha! Napakasarap nito! Na-excite ako! May natirang cake mula kay Chef Mary. Inaamin ko, ito ang pinakakakaiba at maganda. Hindi ko sisirain ang itsura nito at maingat na puputol ako ng piraso para sa sarili ko. Wow! Kulay bahaghari rin ito sa loob. Ang astig at napakasarap nito. Ito ay isang ganap na tagumpay.
Oh, alam ko na yon. Salamat.